Alam mo, mabuti na lang hindi ako napakasal sa'yo. You're so irresponsible! Alam kong wala namang mangyayari kung magsasama tayo eh. Dahil wala kang alam mahalin kundi sarili mo!
Ako pa rin ang ama niya. Kaya karapatan ko ang bisitahin siya o angkinin.
Bisitahin, oo. Angkinin, oy, magkakamatayan muna tayo. Sige! Sige, subukan mo! Saktan mo ko! At nang ni anino namin ang anak mo, hindi mo makita!
Ayun ho siya, sir.
Salamat, ha.
Hi!
Hi.
Steve, this is Vic. Vic, Steve, my friend.
Hi, how are you?
Hi, kamusta?
Hi. Para sa'yo.
Thank you. Ah, matatapos na kami. Make yourself comfortable.
Ah, thank you. Dito muna ako.
Okay. Oh, Vic, saan sa tingin mo mas magugustuhan ng tropa? Tagaytay o Pangasinan?
Pareho lang magagandang lugar. Pero siguro, mas maganda at makakapag-relax sa mga artist sa Tagaytay.
Tagaytay. Alright, Tagaytay this weekend.
Tagaytay. O sige, sabihin ko na lang sa kanila.
Okay. Sige, pero dito na lang tayo mag-meet. Alas siyete ng umaga, Sabado?
Okay. O sige. Thank you.
Okay, sige.
Hmm.
Bye, Steve.
Nice meeting you, Vic.
Sige, pare.
Sige, Vic. Bye. Hi.
Hi.
Sit down.
Thank you.
Coffee?
Ah, uh, yes, please.
How many sugars?
One?
Cream?
Okay. Sino mga kasama mo mag-overnight sa Tagaytay?
Mm, isang grupo ng mga pintor. Mag-on-the-spot session kami doon. Siguro mga labing lima sila. Akong gagastos sa lahat. Pero bawat isang araw, bibigyan nila ako ng isa sa matatapos nilang obra.
Talaga? Magkano ang isa nun?
Siguro mga thirty thousand?
thirty?
Mm.
Thank you.
At saka sa loob ng dalawang araw, makakaipon ako ng mga tatlumpung paintings. Dalawa o tatlo lang ang mabenta ko doon, bawi na ang puhunan ko. Sambot ng overnight namin.
Oo. Overnight? Paano si Christy?
Mm. Iwanan ko na muna siya kay Leleng. Nakasanayan na niya yun eh.
Hmm. None of my business, ha? Pero, sabi mo sa akin na ikaw mami at daddy ng bata, di ba?
Mm-hmm.
Sa akin lang, bakit naman mapupunta ang isang weekend dun sa mga artists? Eh di sana mapunta lang dun sa bata.
Alam mo, Steve, lahat naman ng ginagawa ko para sa kanya rin eh. Besides, I don't think one weekend will do any harm. Parati naman kami magkasama eh.
O di sama mo.
Hindi pwede. Hindi ko siya maasikaso. Ayusin ko pa pag-e-entertain sa kanila eh.
Makakaistorbo ba ako kung sasama ako para alagaan ng bata? Eh, yun naman ay kung hindi ako makakaistorbo.
Pag sinabi ng maming walang kite, wala ha? Understand?
Halika, halika na.
Steve, ano ba? Sinabi ko nang hindi eh.
Gusto ko ng kite.
Christine, enough na anak ha? Hindi atin yan. Hindi pwedeng lahat ng gusto mo makukuha mo.
Gusto ko ng
Iha, I told you stop it. I'm going
Gusto ko ng
Hayaan mo, kukuha tayo ng kite.
Steve, no! Sinabi ko na eh. Christy, stop it. Sinabi... I'm... Mm. Oh. I said stop it!
Hindi, hindi mo na kailangan paluin yung bata eh.
Excuse me? Kailan ko tuturuan to pag malaki na? Kaya nga dinidisiplina habang bata eh, baka ma-spoil.
Pasensya ka na, nakialam ako sa'yo ah.
Talaga, nakalimutan mo yata ako, nanay eh.
Ako nag-insist na isama ang bata rito dahil akala ko mag-enjoy siya. Sorry ah.
Daddy Steve, kite! Daddy Steve, Daddy Steve, Daddy Steve.
Christy, hindi mo daddy yan ha. Tumahimik ka na anak, it's okay.
Mommy!
Kung ano-ano, tinuturo mo sa bata kaya ayaw niya sumama sa akin.
Wala akong sinasabi kay Christy. Alam niya kung ano-anong ginagawa mo. Kagaya na lang ngayon, tingnan mo, lasing ka na naman. Hindi mo siya masisisi kung ayaw niya sumama sa'yo.
Alam mo, hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagbabago. Akala mo, alam mo lahat. Paano mo nalaman ang iniisip ni Christy?
Ako ang ina.
Ako ang ama.
Anong klaseng ama? Ha? Matapos mo akong takbuhan? Nung mabuntis mo ako, natatandaan mo? Ha? Hindi ba gusto... Hindi ba ayaw mo... Tapos ngayon kung sino-sinong babae nakikita niyang kasama mo? Ni isang kusing, Frank, hindi ako humingi sa'yo! Mag-isa ko siyang pinalaki! Halos itakwil lang ako ng mga magulang ko dahil sa pagkakamali natin! Alam mo, mabuti na lang hindi ako napakasal sa'yo. You're so irresponsible! Alam kong wala namang mangyayari kung magsasama tayo eh. Dahil wala kang alam mahalin kundi sarili mo!
Ako pa rin ang ama niya. Kaya karapatan ko ang bisitahin siya o angkinin.
Bisitahin, oo. Angkinin, oy, magkakamatayan muna tayo. Sige! Sige, subukan mo! Saktan mo ko! At nang ni anino namin ang anak mo, hindi mo makita!
Mommy, Mommy, I am Daddy.
And who is this young lady? Anak, sasama ka sa akin ngayon. Lalabas tayo, we'll go to the carnival, and I'll buy you plenty of toys.
Ayoko, Mommy.
Hindi anak, sumama ka lang sandali ha. Lalabas lang kayo sandali, babalik kayo agad ha. Sumama ka na. Daddy, dito mo siya ihahatid ha. Hihintay na lang namin kayo. Sige na anak, lakad na. Kiss mommy. Mm.
Let's go.
Parang galit na galit na naman ata si Frank.
Aba, paano? Pinagbibintangan ako sinisiraan ko daw siya sa anak niya. Anong magagawa ko kung ayaw ni Christy sumama sa kanya?
Mare, gabing-gabi na wala pa si Christy.
Hmm? Oo nga eh. Ano kaya nangyari?
Ay, alam mo, kanina pa ako kinukutuban.
Mare, tumawag ka ng pulis. Puntahan natin sila.
Ayoko sumama sa'yo. Gusto ko sa mami.
Huwag matigas ang ulo mo, sasama ka sa akin.
Lolo, Lolo!
Ano ibig sabihin nito? Saan mo dadalhin ang bata?
Alis kami, Dad. Pupunta kami sa Davao. Doon siguro, maalagaan ko ng sarili ko, anak.
Naloloko ka na ba? Ne sarili mo hindi mo kayang buhayin, idadamay mo pa itong bata?
Lolo, gusto ko sa mami.
Dad, akin siya! Anak ko siya!
Tumigil ka! Kapag itinuloy mo yung balak mo, lumayas ka na rito. Wala kang aasahan sa akin. Ayusin mo muna yung buhay mo. At saka mo harapin ang responsibilidad mo dito sa bata. Tingnan mo sarili mo.
Lolo, gusto ko sa mami.
Oo na. Lasing ka na naman. Hindi ka magiging mabuting ama kapag ganyan ka.
Dito!
Mami, Ninang!
Odette, I'm sorry. Gusto lang masarili ni Frank ang bata.
Mami, gusto ko dalhin ng daddy sa Davao.
Ano?
Hindi na mangyayari yon. Pasensya ka na. Mula ngayon, hindi na kayo istorbohin ni Frank. Gagawin ko siyang tagapamahala ng negosyo ko sa Davao. Siguro naman kung maiayos na ang sarili niya, pwede na siyang dumalaw kay Christy.
Hindi ko naman po ipinagkakait si Christy sa inyo eh. Anak, paalam ka na sa daddy.
Mahal naman kita. Kaso lang, kailangan ako ng mami. Pakabait ka, Daddy, ha?
Love you.
Alam ko naman yun, Daddy. <laughs>
Kung bakit naman kasi ikaw eh. Ang luwag-luwag nitong bahay nito. Kung bakit ayaw mo pang tumira dito.
Alam niyo naman ni Papa ang dahilan, di ba? Siyempre gusto ko naman hong palakihin yung anak ko ng sa sarili kong pagsisikap. Hindi naman pwedeng lagi na lang ho kaming umaasa sa inyo.
Bahala ka. Pero Odette, seryoso ako. Kailangan mo nang lumagay sa tahimik. Aba, lumalaki itong bata na walang ama. Makinig ka. Odette, kailangan mo nang mag-asawa. Isa pa. At sino naman tong Steve na napabalitaan ko? Mabait ba yan? Mahal ba niyang apo ko? O isang pagkakamali na naman to? Let's face it, you can't afford to make a mistake a second time.
Hello?
Hello, Steve.
Oleng, bakit?
Steve, tawagan mo si Odette ngayon. Nandun siya sa bahay ng mami niya.
Huwag na, galit sa akin eh. Baka hindi pa ako kausapin, baka bagsakan pa ako ng telepono.
Hindi, ngayon ka nga niya kailangan eh. Paano? Pinagtangkaan ni Frank kidnapin si Christy.
Ano?
Oo, buti nga nabawi namin.
Sige, sige. Subukan ko ah.
Tawagan mo ah. Bye.
Yes, it's you.
Good evening, Daddy Steve.
Oh, hello! Mm. Hi, Leng.
Boss, ibinigay ko na ha.
Okay, where's your mom?
Andun sa kwarto, nagpupulbos.
Talaga?
Opo, upo muna tayo dun.
Mm. Sige.
Upo ka muna, boss.
Mm. Kumusta ka?
Okay lang, ganun pa rin.
Ha?
Pagod na pagod, galing ng opisina.
Uy, you're so beautiful naman.
Diba bati na kayo ng mami?
Oo naman. Kaya nga ako nandito ngayon eh.
Wow, ang ganda-ganda ng mami. Diba, Daddy Steve?
Oo. Hmm. Hello.
Hello.
Excuse me, dito muna kami ni Christy.
Sit down. Hmm?
Thank you for uh, forgiving me.
It's okay. I understand. Um, pasensya ka na rin sa akin, ha?
Kalimutan na natin yan. Alam mo, kami ni Leng may ad congress sa Baguio. Ngayon, yung bahay ng tita ko doon, eh, wala nakatira. Baka gusto mong sumama.
Mami, mami, sama tayo, ah.
Oo nga naman, sama na kayo. Para hindi naman ako gawin ng boss ko.
Ako na.
Hello, princess. Is your mom home?
Wala ritong mami, nasa Baguio.
Pwede pakibigay na lang to sa kanya?
Iuwi mo na lang, matatagalan pa yon kasi kasama boyfriend eh. Bye!
Anak, sino yun?
Neighbor, nanghihiram ng newspaper natin, Mami. Sama tayo sa Baguio, ha?
Ayan! Silence means yes! Yay!
Teka, teka. Kukunan ko kayo. Isang picture lang. One, two, three. Yes! Oh, isa pa, isa pa. Isa pa. Ready? Smile!
Muna kami! Yay! Yay!
<laughs> Itong bike na to kung saan-saan pumupunta. <laughs> Ah, oops, sorry.
Oh, baba ka muna, dali. Yan.
Tignan mo nga naman yun, no? Tuwang-tuwa si Christy kay Steve. Palagay na palagay ang loob ng inaanak ko.
Yun nga ang kinatatakot ko eh.
Alam mo, masyado ka nang matatakutin. Noon hindi ka naman ganyan.
Ay naku, matapos ba naman ang lahat ng daanan namin ni Frank, eh nagka-phobia na ako. Baka ganito, baka ganon, baka mamaya hindi naman yan ang totoong ugali niya. Nagbabait-baitan lang pala kay Christy. Ay naku. Huwag tayong pabigla-bigla. We're not in a very easy situation. Mahirap na eh. We really have to think things over. To be really sure of ourselves. Ayoko nang magkamali.
Hindi ako nagkakamali.
Steve, pagbalik natin sa Maynila, kung pwede sana, huwag ka na munang dumalaw sa bahay. Kasi masyado nang nasasanay si Christy sa'yo eh.
Hindi kaya mali ang solusyon mo? At this point in time, I think, dapat makahanap tayo ng paraan kung kung paano lalong magiging close sa akin ang bata. Gusto niya ako maging daddy. Gusto ko siya maging anak. Pakasal na tayo.